Hello guys! Nagtataka ba kayo kung bakit ganito ang kulay ko at ganito yung skin ko? Kasi ito ang ginagamit ko guys. This is Clear White. Ito yung binibenta ni Mama. And guys, nakakaputi to. Depende na lang kung pag nag-apply kasi kayo nito, hindi agad siya puputi. Depende siya sa ano, tawag dito. Dep- depende siya kung mag-a-apply sa inyo yung puti and yung mga ano, yung mga, tawag dito, mga collagen niya, yun. Tapos, pag umano sa inyo, tawag dito, pag umeffect, congratulations! So guys, ang suggest ko sa inyo, gamitin nyo tong Clear White. Maganda siya guys, nakakaputi to guys. Depende lang kung mag-i-effect siya sa inyo. Ayan guys. Try natin gamitin. Ganyan lang guys yung nilalagay ko kasi guys, pag nilagay ko lahat yan, baka kasi mag, ano, magka-rashes ako or magka-pimples. Kaya ayan, ayan. Ganyan lang kaunti nilalagay ko. Sakop niya naman lahat yan eh. Maganda yan guys. Promise. Kailangan bag bago kayo gumamit nito, kailangan bagong ligo kayo or fresh or hindi fresh, <laughs> like ano, para tawag dito, kailangan malinis yung mukha nyo, bagong hilamos, para umeffect sa inyo to. Maganda kasi siya guys, pag inano nyo. Oh. Mm. Mm, ganda, diba? Ang ganda niya talaga guys. Soft. Pag in-apply nyo siya, soft, mabilis matuyo. Guys, wala kayong mararamdaman ditong hapde, hapde, sakit. Like, wala. Depende na lang kung ano, nag-apply kayo neto, tapos humapdi siya. Ibig sabihin nun, sensitive skin kayo guys. Kaya, ah, yun, gamitin nyo na to guys. Clear White.